Yo! Kumisig na lang tayo.
Gwapo pa ang may hawak.
Yeah! Bali nga pala ang magulang ho na re ay bili ng aking biyanan sa malaking farm. Napaka, hindi ko na para sabihin dito ang presyo, baka hindi maniwala.
Oo.
Yan, ang inahin na re ay bili sa farm. May presyo din. Hindi ko na para sabihin din, siyempre baka tayo, baka hindi maniwala.
Oo.
Yan, tapos nga, ay binangga dito ay barako ni paring Rios T V. Quality!
Ayan ha, magandang magandang tanghali at ako'y bumisita din kina paring Tagpay sa bianan ho niya dahil nga yung anak ni Cardo, yung paanak ni Cardo ay ipinagbibinta nila.
Yan.
Ayan ho, baka napilitan.
Napilitan, napilitan. Oh.
Baka ho meron diyang bibili ng paanak ni Cardo sa full blood nilang kambing.
Yan.
Ayan ho.
Pare, ilabas ko pare o...
Lalaki re. Ilabas mo din pare.
Yeah, wait lang, wait lang.
Yeah, yeah. Ilalabas ni pare Tagpe. No, aray. Ay talaga akong ari ayos na ayos na gamitin ganador.
Aray ko.
Ay mga paa. Yeah, bitawan mo pare.
Papa, ilang, ilang, ipakita mo. Ilang months na ito, Papa?
Ilang months na ho, aray?
Papa! Ilang months na pare simula pagkabiik? Four months.
Four months.
Oh, four months mahigit.
Nga yung alpas ng paret para makita nila ang kuwan.
Ito pare ang dibdib.
<laughs> Kaya nga.
Ay, parang, kung saan kasi parang pitbull.
Tsaka ang mga paa, tingnan mo naman.
Yan. Ang laki ganda. Ay, ang likod na lang.
Katawan na lang. Ya, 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 puporma yan dyan. Pag umakyat.
Ayan na.
Yan ho! Tingnan nyo naman.
Tsaka ang balingusan pare, pakita mo ang balingusan.
Oh, ay. Parang kuwan aray. Balingusang Amerikano.
Laki nga ng mga paa, ano.
Oh, ang lalaki ito. Ayan na, pag mabibili nyo aray, kahit ho gamitin nyo dyan sa inyo at pabayaran nyo ang baba.
Ay, malaking kikitain pare ng bibili dyan.
Oh, ay ayos din ang, ang kanyang balls. Ay talaga ang pangganador na pangganador.
Ah, ang bigat! Ito pare siko ang paa.
Ay, tamo naman. Eh, baka mukha mo sa sungay.
Ay.
Para mo sa kamay mo.
Ay. Ay. Yo. Kumisig na lang tayo.
Gwapo pa ang may hawak.
Yan!
Ayan na, may sa naghahanap ho ng gawaing barakong anak ni Cardo. Ito ho. Hindi ho ako mapapahiya din sa inyo. Tsaka si Paring Tagpay, hindi mapapahiya.
Yan. Apa, papa, ang paa paano? Pang, parang pamboxing. Apa, papa, ang paa paano? Pang, parang pamboxing. Ang lalaki ng mga buto.
Ayan ho.
Bali nga pala ang magulang ho na re ay bili ng aking biyanan sa malaking farm. Napaka, hindi ko na para sabihin dito ang presyo, baka hindi maniwala.
Oo.
Yan, ang inahin na re ay bili sa farm. May presyo din. Hindi ko na para sabihin din, siyempre baka tayo, baka hindi maniwala.
Oo.
Yan, tapos nga, ay binangga dito ay barako ni paring Rios T V. Quality!
Ayan na, quality quality nga ho.
Yan.
Ay kahit naman ho, paanak, ay.
Apat na buwang mahigit.
Pero, pero pare, din eh, ano, meron din ng ibang kasing edad nito na nakasabay nitong anak, kaso iba ang bara, iba ang barako kaso malaki siya, kaso ang problema, ang liliit ng mga paa.
Ibang barako ng mga paa.
Hindi tulad nito talaga na buo ang siko. Ay, mga hita.
Areho, ipapakita naman namin sa inyo ang ina na ray. Saka yung kapatid.
Ah, are are.
Tingnan nyo ang ina na ray.
Yan, yan.
Ang ganda ng balingusan din ho ng inang aray. Ang sungay. Tapos areho ang kapatid.
Hmm.
Ayan. Areho'y anak ng isang iyon.
Oo.
Ayan na, at sa mga bibili, mag-message lamang ho kayo sa akin o mag-comment dyan. At para ho mapag-usapan natin ang presyo. Ilalagay ko rin ho sa comment section yung aking personal account. At doon ho sa mga hindi makamessage sa akin, doon nyo ho ako i-message.
Uh, sa mga followers ko naman, huwag kayong magme-message sa akin at hindi ko na talaga kayang sagutin.
Ayan ho. Sagutin. <laughs> Kaya ho, kumuha na, pumunta na ako din eh.
Ari na, pinabaya ko na kay Pare Rios T V at hindi ko na kayang sagutin ang mga ano.
Ah. Ayan ho. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang yan.